Mas ramdam ng tinatawag na poorest, poorest of the poor ang pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin at serbisyo noong Abril. Ayon sa Philippine Statistics Authority, umakyat sa five point two percent ang inflation rate noong Abril para sa bottom thirty percent ng income households mula sa four point six percent noong Marso. Sa mga rehiyon, pinakamataas ang inflation sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M M na naitala sa six point three percent habang pinakamababa naman sa Ilocos Region na naitala sa two point four percent. Sa Metro Manila, bumagal ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin matapos maitala sa two point eight percent ang inflation rate noong Abril kumpara sa three point three percent noong Marso. Ayon kay National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan, gumagawa na ng mga komprehensibong hakbang ang pamahalaan para masiguro ang food security sa gitna ng mga geopolitical concern at pagbabago sa panahon.